What's up, Ketchup? Welcome to Jovin Culiamar TV. Daming tao. Ay, si Mingming, oh, Mingming na sa Jollibee. Bathroom. Kasi, pag hindi namin kunin ang free, mawala yun.
Hindi, <laughs> ano po ba?
Ha?
Ang order niya ma'am, one piece chicken na may ano po, Coke float na.
Yung free na drink, kasama ba yun?
Hindi, ano na po yun? Tawag dito yung drinks nun, upgrade na po yun sa 26 po ang isa.
Magkano i-upgrade? Magkano Magkano isang Coke float?
53 po.
Ayan na lang, 26. Upgrade na lang.
Bale, 23 na, plus na siya niyan, lahat yun. Yung chicken ba, hindi, ano yun, may fries yun? Wala. 47, 147 yung may fries. Plus 26.
Ayan na si Mingming, oh. Ming Ming, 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 Ming. Ming, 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 Ming. Ayan si Mingming. Kaya kasing taba din si Mingming sa kanya. Tandaan niyo yan, ha.
Gumanda na si Mingming sa Bisaya, sir.
Ayan.
Oh, ang daming bacon.
Thank you, thank you for watching Jovin Culiamar
TV.
Ang galing na ni Mingming. Bye.